Ah. Lamak ko. Talinganan oh.
Tatos.
Ay, balik ka.
Ah.
Sigurado naman, katay ng mga pakoy.
Ano
Yo, what's up mga busing? For this video naman ay magpandaw na naman kami sa aming mga matatalino. At syempre mga boss, masaya yan pagsamahan nyo kami. Kaya tara, let's go!
Oh. Alingan, mayabuhin.
Talingon pala, Maya.
Maliliit.
Maya, talingan.
Maya, Maya. Buhay naman oh.
Virginity ito, yung natin. Ay, pala ko ba ko?
Maya buhin lagi. Aba, labas ng Maya oh.
Ang laki Ah.
Talingan ata.
Hindi, hindi, hindi po, kuya.
Aba, pakoy!
Akoy.
<laughs> Aga ka ng pakoy ah.
Oh, pangihaw! Oy! Pangihaw!
Yung magalaw kayo, wala na.
Sa sementeryo.
Talingin.
Papa, Sprite.
Pretty.
Sprite.
Ano, Sprite na yan.
Dalawang pedaso.
Sabi sa inyo ay.
Talingan ata.
Mayabuhin. At talingan.
Ay.
Bumawi dito.
Purasi, purasi na oh.
Dito, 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 dito yung babawi.
Ayun, naulong ng purasi oh.
Dos pidasi. Tres pidasi.
Maya maya pa rin.
Ganyan ganyan eh.
Aba.
Quatro.
Pilasi ito eh, ito naman.
Ngayon na nasa mga bakal sa planta eh, dito ang balik.
Huwag mong iisipin yung nasa planta. Eh, ang laman ay ganyan din, maniwala ka sa akin.
Battery yun.
Bagay, may patente yung ilaw.
Battery yun.
Ganyan din ang laman oh.
Ah, saraday.
Pupuiting ka naman.
Ah, tumudo na oh.
Makita na.
Saraday ang mga pakoy.
Saraday na maya-maya.
Ba.
Ah,
Puputing ka naman
Ano
saraday ng mga
utong.
pa?
pakoy. Ah, kinain na yung isang pakoy, oh. Hindi ka pala nakaaray sa pusa na. May itlog.
Nasama yan sa mata.
Kunin.
Ay, ay.
Sama sa mata.
Ba.
Ay, patay.
Basag.
May order niyan.
Order.
Oh.
Dalawang maya.
Oh.
Naputok ang murasi ay.
Ba?
Ah. Talingan na naman at saka mayabuhin.
Lugmok sa kahirapan.
Ay, tanggalin na yan.
Ay.
Tama na yan.
Ay, naku.
Biyahe na yan, biyahe na. Para manghuli na kayo ng maganda yan.
Mama na lang yan.
Mayabuhin.
Mm-hmm.
Natawa.
Eh, wala si
Dian.
Ay, ay, biluinin.
Ka naman bulok. Malapit na lang. Malapit na lang.
Tapang talaga ng puti.
Yun!
Bigay na.
Biluan baga iyan.
Malapit na malapit na.
Matay pa yung biluan.
Umamul.
Sayang.
Alatan.
Ay, gata eh.
Gata ka.
Man, abayan na.
Yung gata
Ano, lamig.
Maliit.
ng ating bubo.
Malamig.
Ano yung gatain?
Ay, yari na. Wala na.
Binagsak pa.
Ah, ah. Malaki doon.
Ay, di ba kaya yun?
Oo.
Ba, may maya
Kaya,
Lima yung malaki na yun.
naman.
kukuha pa tayo dun.
Kuha pa tayo?
Tinatanong ko, hindi ko naman tanda yung ano na yun.
Limang piraso malaki yun.
Okay, mayo.
Hindi natin kakain dalawang kar isang karga.
Hindi mo malilimutan na si Mais.
Maya.
Dagdag pa tayo.
Dagdagan pa natin kunti, dalawang balik.
Ayan na, ito rin, naglalabo na.
Sige, sige. Hindi ako nag- Ay,
Kalimbangan sa loob eh. Kalimbangan ng talingan.
Talinganan.
Father Sito.
Aroy.
Balik na naman.
Piraso.
Talingon.
Aroy. Sulpo. Ang baka mo.
Good size nga eh.
Wala na sa ulo.
Kaya to. Pare, kaya ano.
Repair, repair.
Ay, yari kay Swiss oh.
Isang saglit lang.
Ba, dami oh.
Tatos.
Bala, lamak oh. Talinganan oh.
Tatos.
Ay, balik ka.
Ah.
Ang gago naman, tagatain.
Ay, gata.
Ah, may paparo pa.
<laughs>
Gatain. Paro-paro. Paro-paro di.
Paro-paro.
Talinganon. Kaya pala pabalik-balik yung namimiwas dito. Marami palang talingan.
Yan, nabibintang ko yung ayos niya.
Par-party. Dos piraso.
Oh. Mayabuhin na naman.
Mayahin.
Malaman dito ah. Hmm. Burok-burok na.
Hmm, lalapad. Wala.
Tagal-tagal na rin ito nilabuntugan ng dito banda. Ah. Good size.
Burubok, burubok.
Hinahanap nung ano, nung singkit.
May taba.
Mhm.
Malaking fish kids.
Talingon. Dalawang piraso lang.
Ingin pala yun.
Talingan.
Dapat.
Maya-maya.
Doon ka sa kabila.
Maya buhin.
Dito ka sa loob. Sisipaan mo. Ayun, may natalo na. Hindi mo alam ang gagawin.
Nasulo ata. Masulo nga.
Angat, nasabit yung kawayan. Paangat.
<laughs>
Eh, paunahan, paunahan.
Ang laki ng biscuit, sulo-sulo lang laman.